Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag PharmaShevy Knows.
Ikaw ba ay nakakaranas ng malalang tigyawat, pimples o acne? Di ba maawat ang pagka-oily ng iyong skin? Idagdag mo pa ang pagtubo ng mga buhok sa mukha na para bagang sa lalaki? Marahil mataas ang testosterone level mo sa katawan. Alam mo ba ang kayang solusyonan niyan ng ALTHEA Pills? Bukod sa isa itong contraceptive pills o pills para maiwasan ang pagbubuntis, ang ALTHEA Pills ay isa ding pills na nakakaganda. Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, ano ang content na active ingredients ng ALTHEA Pills? At ano ang mga epekto ng mga ito? Pangalawa, paano nagagamot ng ALTHEA Pills ang severe acne, seborrhea o oily skin at hirsutism o ang unusual na pagtubo ng mga facial hair? At pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng ALTHEA Pills?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang ALTHEA Pills ay isang kilalang contraceptive pills dahil sa kakayanan nitong makagaling ng severe acne problem, kaya sinasabing nakakaganda. Kung ikaw ay nakakaranas ng severe acne problem, kasabay ng pagdanas ng seborrhea o sobrang oily na balat, lalong-lalo na sa mukha, idagdag mo pa ang unusual na pagtubo ng mga buhok sa iyong mukha, ito ang pills para sa iyo. ALTHEA Pills. Ating aalamin maya-maya lamang kung paano naiibsan ng ALTHEA Pills ang mga sintomas na aking nabanggit. Ngayon, atin munang alamin kung ano nga ba ang mga active ingredients ng ALTHEA Pills. Ang ALTHEA Pills ay naglalaman ng thirty-five micrograms na ethinyl estradiol na isang estrogen derivative contraceptive at two milligrams cyproterone acetate na isang anti-androgen. Ang isang pakete ng ALTHEA Pills ay naglalaman ng twenty-one pink-orange colored tablets. Ang bawat isang tablet ay naglalaman ng dalawang active ingredients na aking nabanggit kanina lamang. Pareho lamang ang laman ng bawat isang tablet. Kaya, huwag mag-alala kung maaksidenteng mabuksan ang alinman sa twenty-one tablet na ito. Ang nakalagay sa pakete ng ALTHEA Pills bilang adherence tool ay days of the week o mga araw sa isang linggo na nagsisimula sa Sunday. Di tulad ng ibang pills tulad ng Lady at Trust na ang nakalagay ay number.
Ang paglalagay ng days of the week ay isang adherence tool lamang o isang paraan upang mapadali ang pag-inom sa pamamagitan ng pagpapaalala kung nakainom ka na nga ba sa araw na iyon. For example, nagsimula kang uminom ng pills February twenty-five, araw ng linggo. Ngayon ay March three, twenty twenty-three, araw ng Friday. Malalaman mo kaagad kung nakainom ka na ng pills o hindi sa pamamagitan ng pagtingin lamang sa pakete ng pills.
Ang ALTHEA Pills ay available sa market sa halagang four hundred seventy-eight pesos. Ang ALTHEA Pills ay isang prescription drugs.
Meaning, hindi ito nabibili kung walang reseta. Kailangan munang magpa-check up, ma-assess at maresetahan ng doktor kung kailangan mo nga ba ang mga pills na ito. Dapat, hindi ito nabibili ng walang reseta. Ngunit, dahil nasa Pilipinas tayo, ang nangyayari sa community at sa realidad ay may mga butikang nagbebenta nito kahit walang reseta. Kaya, ating i-discuss maya-maya lamang kung paano ang tamang pag-inom nito upang kayo'y magabayan.
Ang ALTHEA Pills ay isa ding hormonal contraceptive pills upang maiwasan ang pagbubuntis.
Ito ay ginagamit din bilang gamot sa malalang acne na may kasamang seborrhea o sobra-sobrang oily na balat at mukha. Ginagamit din itong gamot sa hirsutism o ang pagtubo ng unusual facial hair ng mga babae.
Naglalaman ito ng thirty-five micrograms na ethinyl estradiol na isang estrogen.
Na ang epekto ay pinipigilan ang mga egg cell sa pag-mature. Iniiba din nito ang mga cervical secretion ng babae upang mapigilan ang sperm sa pag-abot sa egg cell. At pinipigilan din ng ethinyl estradiol ang pagprepara ng bahay bata upang kung may ma-fertilize man na egg, hindi ito kakapit ng husto sa bahay bata, kaya napipigilan ang pagbubuntis.
Ang ALTHEA Pills
ay naglalaman din ng two milligrams na cyproterone acetate na isang anti-androgen. Pinipigilan nito ang epekto ng testosterone sa mga babae. Ang pangunahing dahilan ng pagdanas ng severe acne, oily skin at hirsutism sa mga babae ay ang pagkakaroon ng high level ng testosterone sa katawan. Ang testosterone ay isang hormone na karaniwang matatagpuan sa katawan ng isang lalaki. Ngunit, may mga mabubuting epekto din ito sa katawan ng babae kung ito ay normal lamang ang level sa katawan. Ito ang iba't ibang roles ng testosterone sa katawan ng isang babae. At ito naman ang mga mabubuting epekto ng testosterone sa katawan ng isang babae.
Ngunit, kung sobra-sobra ang testosterone level ng babae sa katawan kumpara sa normal testosterone level, magdudulot ito ng iba't ibang masamang epekto tulad ng acne, pag-iba ng boses na para bagang boses lalaki, hirsutism o unusual na pagtubo ng buhok sa mukha, at pagkakaroon ng oily skin. Nagdudulot din ito ng depression, aggression o pagkairita, at anxiety o pagkabahala, irregular na period, fertility issues, at mood disorder. Ang ginagawa ng cyproterone acetate ay pinipigilan ang androgen sa pagkabit sa receptor nito upang mapababa ang testosterone level sa katawan. Kaya nare-resolba ang pagkakaroon ng severe acne, oily skin at hirsutism.
Ito ang pangunahing dahilan kung bakit sinasabing ang ALTHEA Pills ay nakakaganda. Bago uminom ng ALTHEA Pills ay
siguraduhin hindi ka buntis dahil bawal ito sa mga babaeng buntis.
Maaari ding matransfer sa gatas ng ina ang mga content ng ALTHEA Pills.
Kaya, bawal din ito sa mga babaeng nagpapadede. Ang mga batang hindi pa dinadatnan o hindi pa nagkakaroon ng regla at mga babaeng nakapag-menopause na
ay hindi din dapat uminom ng ALTHEA Pills. Kaya, napaka-importanteng magpakonsulta sa doktor bago uminom ng ALTHEA Pills. Ngunit, kung ikaw ay napagbentahan ng ALTHEA Pills kahit walang reseta,
at nagtataka ka kung paano ang tamang pag-inom nito, ito ang gabay kung paano ito dapat inumin. Ang unang dapat tandaan ay uminom ng isang pill araw-araw hanggang twenty-one days. Magsimulang uminom ng first pill sa unang araw ng regla. Example, ngayong araw ay March three, twenty twenty-three, araw ng Biyernes, at unang araw din ng iyong regla. Ang unang pill na iyong dapat inumin ay ang pill na sa unang Biyernes sa pakete ng Sundan ang araw sa pag-inom ng susunod na pills hanggang matapos ang twenty-one pills.
ALTHEA Pills.
Maaari namang magsimula ng hindi sa unang araw ng regla. Ngunit, siguraduhin na mag-backup contraceptive sa loob ng pitong araw, tulad ng paggamit ng condom. For example, ang iyong asawa ay uuwi ng March five. Ngayon ay March three. Kahit hindi unang araw ng iyong regla ngayong March three, dahil ang iyong regla ay dadating pa ng March thirteen for example, maaari kang uminom ng first pill ngayong March three. Siguraduhin lamang na gagamit ng condom habang nagdudo hanggang March nine upang makasigurong maiwasan ang pagbubuntis. Ang pagitan ng pag-inom ng bawat tablet ay dalawampu't apat na oras. Meaning, kung ininom mo ngayong six P M ang first pill, kinabukasan ng six P M mo din dapat inumin ang second pill. Dapat consistent na six P M ang pag-inom hanggang matapos ang ika twenty-one pill.
Kaya, napaka-importanteng magpa-alarm upang hindi makalimutan ang pag-inom. Maaari ding i-incorporate ang pag-inom ng pills sa iyong daily routine, tulad ng before breakfast o after dinner, upang mas madaling maalala ang pag-inom. Maaaring inumin ang pill ng any time of the day. Siguraduhin lamang na dalawampu't apat na oras ang pagitan ng pag-inom ng bawat pill. Huwag tumigil sa pag-inom ng pill sa kalagitnaan o anumang araw sa loob ng twenty-one days. Kahit na wala ka nang ini-expect na pagtatalik o merong panandaliang pause sa sexual activity, dapat ubusing inumin ang twenty-one pills bago huminto ng pag-inom. Ito ay para maiwasan ang bleeding at pag-iba-iba ng menstrual cycle.
Pagkatapos maubos ang isang pakete ng ALTHEA Pills,
Meaning, pagkatapos inumin ang ika twenty-one pill, huwag ka agad mag-start ng bagong pack sa loob ng pitong araw. Ito ay tinatawag na seven pill free days. Ito ay kailangan upang makomplete ang normal na twenty-eight day cycle ng isang babae. Sa mga araw na ito, dapat dumating ang iyong regla. Mga two to three days pagkatapos inumin ang last pill, inaasahan na darating ang regla. Kung hindi maiwasan na magdo sa pitong araw na pill-free day habang wala pa ang regla, gumamit ng kondom upang maiwasan ang pagbubuntis. Maaari lamang uminom ng panibagong pack pagkatapos ng seven pill-free day. Maaari kang uminom ng pills ng tuloy-tuloy sa ilang buwan hanggat kailangan mong maiwasan ang pagbubuntis.
Ngunit, kung ang pag-inom ng ALTHEA Pills
ay para lamang sa paggaling ng acne, oily skin at hirsutism, kailangan ng tatlo hanggang apat na buwan na tuloy-tuloy ang pag-inom bago maresolba ang problema. Ang pagsusuka at diarrhea ay maaaring maka-interfere o makaapekto sa epekto ng pills. Ito ay dahil maaaring mapababa ang absorption ng pills at mapabilis ang pag-excrete o paglabas nito sa katawan. Kung nakaranas ng pagsusuka sa loob ng dalawang oras pagkatapos inumin ang pill, dapat uminom ka agad ng panibagong pill upang maiwasan ang pagbubuntis. Ito naman ang mga dapat gawin kung nakalimutang uminom ng pill o ang tinatawag na missed pill. Kung iyong nakalimutan ang pag-inom ng isang pill, dapat inumin kaagad ito sa loob ng labindalawang oras pagkatapos ng nakaschedule na oras. At inumin pa din ang nakaschedule na pill sa araw na iyon, kahit ang mangyayari ay dalawang pill ang iyong nainom sa araw na iyon. For example, nakaschedule kang uminom ng pill ng nine P M kagabi. Ngunit, nakalimutan mo ito at naalala na lamang ng susunod na araw around six A M.
Kailangan mong inumin kaagad ang pill na nakaschedule kagabi at inumin mo pa din ang pill na nakaschedule mamayang nine P M Okay lang kahit ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong nainom ngayong araw. Sundin pa din ang nakaschedule na pag-inom ng pills tuwing nine P M Hindi mo kailangang gumamit ng condom o ano pamang backup contraceptive kung isang pill lamang ang iyong na-miss pill o iyong nakalimutan. Kung dalawang pill pataas naman ang iyong nakalimutang inumin, inumin lamang ang pinaka-recent na pill. Huwag nang inumin ang nakalimutang iba pang pill. For example, tatlong pill ang nakalimutan mong inumin. Let's say, March three, March four at March five. Hindi ka nakainom ng pill at naalala mo ng March six. Hindi mo na dapat inumin ang pill na para sa March three at March four. Pwede mo na itong itapon. Ang dapat mo lang inumin ay ang pill para sa March five. Kahit March six mo na nainom ang pill para sa March five, kailangan mo pa ding inumin ang pill na nararapat sa March six. Kahit ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong ininom. Huwag lamang silang ipagsabay inumin. Kung sobra sa isa ang nakalimutang inumin na pills, kailangan mong gumamit ng kondom sa loob ng pitong araw habang nagdudu upang maiwasan ang pagbubuntis. Tingnan din ang pakete ng pills kung meron pa bang isa hanggang anim na pills ang naiwan. For example, ang nakalimutan mong inumin ay tatlong pills. Pagtingin mo sa pakete, may limang pills pang naiwan. Ito ang dapat mong gawin. Inumin mo ng tuloy-tuloy isang tablet kada araw hanggang maubos mo ang limang pills. Magsimula ka agad ng bagong pack pagkaubos ng limang pills. Hindi mo na kailangan mag seven pill free day, tuloy ka na kaagad sa panibagong pack. Tandaan na kailangan gumamit ng kondom sa loob ng pitong araw. Ngunit, kung pagtingin mo sa pakete ng pills ay pitong pills at higit pa ang naiwan na pills, for example, walong pills pa ang naiwan, tuloy-tuloy inumin isang pill kada araw hanggang maubos ang walong pills. Pag naubos na ang walong pills, huwag ka agad uminom ng panibagong pack. Kailangan mong mag seven pill free day upang matapos ang normal menstrual cycle mo. Magsimula lang uminom ng panibagong pack pagkatapos ng seven pill free days. Tandaan, kailangan gumamit ng condom sa loob ng pitong araw.
Ito ang ilan sa mga common na side effects habang umiinom ng ALTHEA Pills.
Una, pagdanas ng pananakit ng ulo na maiibsan din sa katagalan ng pag-inom ng pills. Pangalawa, pagkahilo at pagduduwal.
Pangatlo, breast tenderness na nagiging dahilan ng paglaki ng dibdib. Ito ay isang hindi nakababahalang side effect ng pills. Maaari ding makaranas ng pagdurugo between period kung nakalimutang inumin ang tatlo o higit pang pills sa kalagitnaan ng pag-inom ng twenty-one pills. Ito pa ang ilan sa mga dapat tandaan sa pag-inom ng pills. Una, naa-absorb ang pills sa acidic na environment. Kaya, kung ikaw ay may hyperacidity at umiinom ka ng gamot laban dito, tulad ng Kremil S, Gaviscon, sodium bicarbonate at iba pang antacid, huwag ipagsabay ito sa pag-inom ng pills dahil pinapababa nito ang absorption ng pills at pinapababa din ang epekto nito. Bawal ding ipagsabay ang pills sa pag-inom ng antibiotic dahil pinapabilis ng mga antibiotic ang metabolism at excretion ng pills at pinapababa ang absorption nito. Meaning, mas mabilis lumabas sa katawan ang pills at kaunti lang ang naa-absorb sa katawan kaya bumababa din ang epekto ng pills. Pangatlo, bawal ding ipagsabay ang pills sa mga analgesic tulad ng ibuprofen, mefenamic at naproxen o mga gamot na pangontra sa sakit. Pinapababa ng mga ito ang absorption ng pills, kaya bumababa din ang epekto nito. Ang tatlong nabanggit na bawal ipagsabay sa pag-inom ng pills ay dapat iwasan habang umiinom ng pills upang makasiguradong hindi mabuntis kahit tama naman ang paraan ng iyong pag-inom.
Mahalagang paalala!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!